Hello sa inyo mga kalods, isang magandang araw po sa inyong lahat. At ito naman po tayo ngayon, no? At pasensya na po sa aking mga friends at saka sa aking mga lods, no? Na itong mga nakaraang araw ay hindi po tayo nakapag-post at hindi po tayo nakapag-resbakan sa ating mga kalodi dyan, lalo na po sa inyong mga comment section, eh, dahil ang inyong kalods ay busy po ako sa paggawa ng aking pinto guys, no? Awa naman ng Diyos guys ay ito po, kahit medyo malungkot ang buhay ay nagagawa ko na din po yung aking pintuan na ito po ay kakatapos ko lang po sa pagkakarpintero na ito po guys, no? Ito na po ay kakatapos ko lang ngayong araw paggawa na ang aking pintuan. At ito na po siya guys, no? Babarnisan ko na lang po ito next day. At ito na po siya guys, no? Kahit may matagal na rin po na <laughs> hindi na ako nakakarpintero guys, ay awa ng Diyos ay ito po ay nagawa ko na rin din po, no? Naikabit ko din po yung pinto sa pamamagitan ng pagkakarpintero at napipinis ko na rin po bilang sa pagmamason. Napinis ko din po at subalit inyong kalods ay hindi po ito tapos at dahil meron pang gagawin po, no, sa labas, no? At ito po yung aking labas ay hindi pa tapos, no, dahil patuloy po yung aking araw-araw sa pagkakarpintero or pagmamason. Dahil ang inyong kalods ay alam nyo din po ay kakatapos lang po namin na nawala ng magulang. Kaya ito lang guys ay aking po ini-enjoy lang na kahit dito sa aking tahanan na ako po nag-iisa ay kahit papaano meron din po ako ng mga kamag-anak na dumadalaw dito sa akin. At ito kayon guys ay nagagawa ko na rin po yung aking pamamahay sa pamitan po ng araw-araw. Kaya ang inyong kalods ay back to normal naman din po tayo para makapag content at makapag-vlog sa ibang lugar by next. At ito ngayon guys ay tinatapos ko muna itong aking pintuan para ito naman kalods ay pwede kong isara at maipadla para makadaong naman ako sa ibang lugar para makapag-content doon sa mga iba't ibang mga ilog. At nature na hindi pa natin nakikita, no? Naka-schedule na po yan guys para po tayo na makapag-vlog po doon sa mga iba't ibang mga nature o lalo na po sa mga ilog. Kaya ito, tinatapos ko lang din po guys na paggawa para ma-secure naman, para maiwanan ko din po yung aking pamamahay para makapunta din po sa mga iba't ibang lugar para doon po tayo makapag content at makapag-vlog lalo na po sa mga iba't ibang lugar. Sa inyo mga kalods ay maraming salamat po sa inyo na ito po ay patuloy niyong suporta sa akin at God bless po sa lahat ng ating mga kalodi, sa ating mga friends, at lalo na po sa ating mga kaibigan. At condolence lang din pala guys sa mga friends po natin, lalo na po sa ibang lugar na nagkaroon ng trahedya, lalo na po sa paglilindol, no? Nakakalungkot sa ating mga kaiba nating mga kababayan at sa ating mga friends na sila po ay nabiktima or nagkaroon ng trahedya sa kanilang lugar. Sapagkat may mga layunin din ng Panginoon guys, bakit na ito nangyayari sa ating bansa ngayon, lalo na po sa ating mga mamamayan na sila po ay nasa kalungkutan at masakit din po guys na mawalan ka ng mahal sa buhay, lalo na po sa mga biglaang pangyayari, lalo sa may mga may bahay, sa mga anak, sa mga magulang, kamag-anak na sila po ay nawalan. Bumabati at bilang mga inyong mga kalods, bilang isang content creator vlog ay condolence sa ating mga mamamayan at sa ating mga kaibigan, lalo na po sa lugar ng Kabisayaan na nagkaroon po ng trahedya, lalo na po sa malakas na lindol, no? God bless po sa lahat. Ganun po ang buhay. Tibayin nyo lang po guys ang inyong mga kalooban dahil ito po guys ay dumarating. Hindi natin alam ang bawat isa sa atin. Bagkus ang mahalaga po ay mayroon po tayong pagtitiwala at panalig at may prayer tayo sa Panginoon na siya lang po ang makapagbigay ng kaligtasan sa bawat isa sa atin. Sa ating mga mamamayan at sa ating mga kaibigan, sa ating mga kalods, ingat po lagi tayo saan man kayo ngayon at sa bawat isa sa atin. God bless po din muli sa lahat ng ating mga friends. Maraming salamat po muli.